Try natin tong kung gagana nga. First time ko tong gamitin mag-charge dito ngayon. Yun, gumana. Okay pala. Mo-monitor ko siya kung habang nagtatakbo hindi na hindi nawawala yung charge niya. one thirty-eight kilometer na yung natakbo niya. Naubos ko na isang full tank. Nasa five point five liters yun. So tingnan natin ilan tinakbo niya. Nag-average lang siya ng ano, thirty point five kilometer per liter. one thirty-eight kilometer pa lang natakbo natin. Naubos na yung isang full tank. Nagbi-blink-blink na nga siya. Papakarga tayo. Pangalawang karga to. Oh, kumakarga nga. Kumakarga naman siya eh. So okay na. Hindi na pala ako bibili ng cord. Magkano to? one thousand one hundred ba naman to? Kasi ang wino-worry ko lang ito, medyo may kalumaan na to. Baka hindi siya nagcha-charge. Ang ginagamit ko kasi dito yung twenty watts na ano, charger. Kaya ito, di ko na to nagagamit masyado. Ayun, tinry ko lang naman to guys, kung gagana. Kasi baka kasi nagwawala-wala yung ano niya, charge, pagcha-charge niya dito. So okay na, tanggalin ko na. Dadaan tayo dito sa patahian. Hatid ko tong papatahi ko dito. one thirty-eight kilometer pa lang yung natak-, natakbo niya. Pero naubos na agad yung five point five liters, liters ko. So nagre-range lang siya ng ano, ng thirty point five kilometer per liter. So ito yung mga dinadaan ko, dinadaanan ko lagi. Papakita ko sa inyo guys. Kaya uh, kung bakit naging ganon yung ano natin, gasoline consumption natin. Hindi kasi tayo nagbabiyahe na long ride. Dito lang kasi, kaya sa tingin ko yun ang naging dahilan. Eh dapat sabi nga daw nila, 'di ba? Ano daw to? fifty kilometer per, per liter. So ang nangyari thirty point five lang. Magastos, kumbaga magastos yun. So siguro dahil din inisip ko bago, kaya ganun ata yung consumption niya. Pero di ko masyadong, di masyado ako naniniwala nag-aano doon, babase. Ang pinabasihan ko talaga yung dito-dito lang kasi ako. Ah, ito yung lagi kong dinadaanan. Laging traffic dito, tapos panay gamit ng throttle, ganun. So talagang kukonsumo talaga ng gasolina natin. Tagal kasi nito maayos, oh, guys. Ito.
Grabe na daanan dito. At least inaayos, yun ang kagandahan. Pero titingnan natin kung pag naayos na to, ano ba, kumusta nga ba. Sana ano, ayusin pa tong kalsada na to. Lagi ditong ano eh, baha. Taon to, laging ganito. Kaya sayang yung mga motor, mga sasakyan dito na daan. Halimbawa, bagong wash pa lang. Tapos dadaan dito, grabe agad ang dumi. Kasi ako na-experience ko yun dito eh. one thirty-nine, one forty kilometer na to, mga ganun, maubos yung ano ko, yung isang full tank. Grabe ah, nakonsumo ko ah. thirty point five kilometer per liter. So ayan, papagas tayo. Pangalawang gas to guys. Grabe oh. Dito na tayo dadaan. Oh, yeah. Sira-sira talaga yung mga ano dito, oh. Kalsada. Oh, washing. After dumaan dun sa madumi, puro putik, washing naman. Diretso tayo dito sa pagasolinahan. Tapos didiretso tayo ng kasa nito. Kasi magbabayad na tayo. seven days na lang kasi one month na siya. May seven days advance pa tayo. So gusto ko na magbayad ngayon para wala na akong isipin. Tapos aalamin na rin natin kung kailan ba natin makukuha yung O R C R nito. Tatanungin natin sila. Tapos diretso tayo ng S M Fairview. May mga bibilin kasi ako, kaya mag-S M muna tayo. four oh five pa naman. So ang sarado noon five P M. five P M naman ang sarado nung kasa. O, abot pa tayo. Mag-i-inquire nga pala ako guys ng ano. Kasi yung top box ko hindi ko pa naikakabit. So papakabit natin dito sa mga shop. Tatanungin natin kung magkano ang sisingilin nila sa akin. Biblink, blink na talaga yung gas ko. Ilan kaya ang may kakarga ko dito? Baka ano lang, five liters lang. Dito tayo.
two eighty yung bill natin. four point seven two. Magpa five liters yung ano nailagay. Pag nag-start pala ito mag-blink-blink, yan. May isang litro pa pala siyang, halos mag-iisang litro ang laman ng tangki niya bago siya mag-warning na mawawalan ng gas. So okay lang din naman pala. Tatry tayo dito guys. Kuya, magkano kaya magpakabit ng ano dito? May top box kasi ako doon. Tapos papakabitan ko na sana dito. Wala kasi akong tools. Magkano kaya abutin?
Top lang ba yun? singkwenta lang yun.
Mga magkano kaya?
Top box lang ba?
Oh, saka yung ano, brace ba? Oo.
May bracket lang, pwede na singkwenta dyan, yan lang naman.
Kasama na yung top box doon. Kaya kakabit lang naman nun. Wala lang kasi akong tools kaya di ko mailagay. Sa mga singkwenta lang naman. Ah, sige. Di ko kasi na ano sa, sa binilan ko noon, libre na sana yon kaso wala pa, di ko dada, dala yung motor eh, kaya ganun. Sige, babalik ko na lang dito pagka ano. singkwenta lang ano. Sige, salamat. So ayun. <laughs> singkwenta lang. Pwede na. Di na ako bibili ng ano, ng wala kasi akong tools guys, kaya papaayos ko na lang sa kanila. Tapos diretso tayo ng ano, ng premium bikes. Ay hindi, Transcycle. Wow. Punta ako ng S M. Si ano pala yun ah, si Kim Muto. Lagi nakakasama natin yun sa rides. Papunta kung saan man, mga napuntahan natin dun sa mga video natin, mga rides na long ride. Andun lagi yan. So ayun, yun na nga. Pupunta tayo ng ano, Transcycle. Aalamin natin kung kumusta na nga ba yung O R C R natin. Tapos babayad na rin tayo ng monthly nito. three weeks na to guys, wala pa yung O R C R niya. Hindi ko rin magamit sa ano, sa mga biyahe kung malayuan kasi di pa siya nakarehistro. Bago matapos itong buwan, may mga long ride akong pupuntahan, may mga aasikasuhin ako. Tapos ayun, kaya gusto ko na magkaroon ng ano, O R C R. Ooh, pinapaayos na dito. Dito tayo dadaan kasi ano, medyo kukunti yung ano dito eh, mga saka-, sasakyan. Doon kasi bayan na yon, pinakambayan na. Kaya madami traffic doon. <laughs> Butik yan. Ayan, medyo traffic nga din dito pero di naman masyado. Dito tayo, dito tayo. Transcycle.
Ayan, nakuha na natin yung ano natin, O R. So pwede na pala siyang igamit. Nakuha na natin yung O R natin. Tinanong ko naman kung pwede ba yung O R. Ito, okay na daw. Understood na daw yon. To follow na lang kasi yung C R niya. Susun-, mga susunod na araw, ilulong ride ko na tong motor natin. <laughs> Ano kaya mayroon dun? Tik yan. Mailis po doon ah. Ano kayang hinuhuli nila? Yan, dito na. Iikot pa tayo guys. Ang layo ng ikutan naman nito. nito. Doon talaga sa... Ganon talaga. Wala tayong magagawa dyan. Ang importante, nakuha na natin yung O R natin. Yung C R na lang to follow. Oh shit. <laughs> Saan yung motor? Yun. Doon sa kabila. Parang nanibago ako. Ito kasi, mayroon kasi <laughs> dito. Meron kasi dito nakaharang. So, kala ko hindi dito yung parkingan ng motor. Puro wheels pa. Pauwi na tayo. Nakabili na rin tayo ng mga gusto natin bilhin. Pauwi na tayo. Okay guys, pauwi na tayo. Yan. Natatakot pa akong magano nito. Yung parang, yung bang magbabanking ka dahil yung gulong natin bago pa. Ang issue kasi nito, medyo madulas tong gulong na to dahil bago. So, kailangan muna, pudpurin muna natin to kahit papano para hindi siya madulas.
Lakas ng arangkada niya. Dito tayo sa exit. Okay guys, nabili na natin lahat ng kailangan natin. Tas yung mga about naman sa gasoline consumption nitong Honda Click version three natin, in-explain na rin natin. Yung ano naman natin, okay na. Yung pagdating sa O R C R natin, okay na. Yung C R na lang ay to follow na lang daw. So meron tayong O R. So pwede na itong ibiyahe sa long ride. Consider na din daw yon sabi ng kasa. Hanggang dito na lang yung video natin. Thank you, thank you sa mga nanood. Salamat guys, thank you.